Hi guys! Mga kalingap, pagluluto tayo ng anong tawag nyo rito? Ano ang tawag nyo rito? Sa amin ay tulya o halaan. At tayo ay nag-isa ng sibuyas. Ayan na. Tingnan nyo, panoorin nyo kung paano magluto si Nholy Vlog nitong halaan. Ayan guys, nag-isa na tayo ng sibuyas. Sibuyas, bawang, luya. At iginisa natin. Wow! Ang sarap ng amoy! At lalagyan na natin siya ng tubig. Masustansya to, itong halaan. Ayan. Kaunting tubig lang para malasang malasa siya. Lagyan na rin natin ng lagyan na natin siya ng asin. Ako pag naglalagay ako ng asin, tinatakal ko sa kamay kasi mahirap yung pag ganun eh. Hindi mo matatansya kung gaano karami. At saka baka biglang mapabudbod. Yan. Yan. Ngayon, tatakluban na natin ang ating halaan. At hihintayan natin siyang kumulo. Pag siya ay bumuko na, ibig sabihin luto na. Kaya antabayanan natin yan. At susunod natin ay magpiprito naman tayo ng isda. Ito naman yung nabili kong isda. Anong tawag sa isdang to? Ayan. Hindi naman, alumahan ba to? Hindi ko gaanong alam.
Magpiprito tayo, kaulam na kaulam nun, di ba? Halaan, tapos pritong isda. Alam nyo, ganun yung, pag ganun ang bit noong yung nanay ko noon, mahilig din sa ganyan halaan. Pagka ganyan ang binili sa palengke, ang sarap na ng kain namin. Sarap ng kain namin magkakapatid. Kaya ito namimiss ko. Alam nyo ba kung magkano yung isang kilo? Isang presyo noon? Nako. Baka hindi kayo makapaniwala kung magkano isang kilo noon. Nasa magkano? Mga 1,200 isang kilo noong halaan.
Oh, guys, nagpiprito na tayo ng isda. Ako ngayon ang nag-cook. Ako ang nagsaing na rin tayo. Ako ngayon ang tagapagluto. Tapos ito na yung niluto ko.
Oh, wow!
Wow! Meron din tayo rito pakwan. Guys, luto na tayo. Ayan.
Wow!
Ito na yung ating halaan. May pakwan tayo. Ayan. Kanin. Pritong isda. Tapos, meron pa tayo ritong okra. Kumukulo yung ating okra. Ayan, may okra pa rin tayo.